Ah.
Ayun, takbo na siya sa dulo.
Yun. Hahagis na ang ating idol.
Ito na sila, ayun ang mga orange eh.
Yan, hahagis na si Mixnut Coconut.
Ayun na.
Oh.
Ayun na, kulong na kulong. Ayun, ang orange, dalawa.
Ang daming orange eh.
Ayun, nakalusot.
Daming orange.
Uy.
Ayun, makakalusot. Ayun.
Uy, ang ganda.
Naku, lutang eh. Lutang yung tingga, kaya nakalusot.
Nawala yung mga pula.
Wala eh. Hmm. Ang dami ng parang huli oh.
Ay, mga kapay, oh. Wala ba?
Ilulutang yung ano, ilulutang nila eh. Oh. Ang galing ng mga orange eh.
Wala yung mga orange, ha?
Oh, may ano, may, may ano siya oh.
Uy, ano yun? Anong isda yan?
Ang tawag din nung ang ganda ng ano, kulay.
Parang lapu-lapu, ayan oh.
Yung parang lapu-lapu na ano, lapu-lapu. Sa gilid. Kaya hindi natin nadala yung lagayan natin.
Yan.
Uy, oh, jaguar.
Sa jaguar pala, tawag dyan.
Ay, jaguar.
Jaguar yan.
Ay, ang ganda ng isda.
Hmm.
Jaguar, mga kapay, oh.
Ay, yung taba. Yan ang kadabingwitin eh.
Tabang isda oh. Oh.
Yan oh, taba no, pabilog ang katawan niyan.
Hmm.
Oh.
Ganda, oh.
Ay, katawa. Ay, ay, wala pala kay. Eh.
Ay. Wala.
Sayang.
Wala pa.
<coughs> Doon sa gilid.
Nakawala pa yung nasa gilid.
Hmm, jaguar.
Ayun ata. Wala na.
Sayang.
Hindi, lalaki pa yun. Tayo pa rin ang makakahuli nun.
Ay, ay, malalaki naman yung natira oh.
Yun. Ayos na rin.
Palubos lang iba.
Umangat yung tingga eh, no?
Oo.
Oh.
Piraso lang ito natira, oh.
Malaki yung iba. Good size.
Malaki.
Ito yung malaki-laki yan. Gandang size niyan.
Ay, good size oh.
Oh. Yan oh.
Oh, tala pang ano, pang ihaw.
Ayos.
Ay, may karpa na maliit. Kaya wala natin yan. Eh, eh, kawala na.
Eh.
Yung dalawa.
Ayan pa oh.
Pero ipaksiw sana yun, yung mga karpa yan, yung ganyan, kalalaki.
Hmm.
Ano?
Yun oh. Alpas.
Dalawa.
Pangguro mga kapay, pangguro yan.
Hmm.
Oh.
Alright.
Alright. Ay, ulit.